A day in the life of NiceDaily Fam.
Have a nice daily!
Woo!
Ngayong umaga nga napagdesisyonan namin na linisin na itong natitirang mga damo dito sa aming mini farm at nakita nga namin itong mga talong namin ay meron na talagang bunga. Akala nga namin na abutin ng tatlong buwan pero tingnan niyo naman wala pang tatlong buwan, talaga namang namumunga na rin sila. Ngayon nga lang din ako nakakita ng ganito at napakaliit lang pala talaga nila kapag nagsisimulang mamunga. Akalain niyo yun yung mga maliliit na ganito, bigla naman silang humahaba at yung mga nakaraan nga maliliit na siling haba, tingnan niyo naman at napakalaki na. Hindi pa man nga kami nakakapagtanggal ng mga damo, bigla namang dumating itong mga nagde-deliver ng aming ref, kaya naman napatigil talaga kami. Huy, ayan na, kinikilig na naman kami ni Daddy Ron. Maraming araw silang gagawin ngayon, kaya naman napaaga yung pagdating at pagde-deliver nila ng ref. Medyo may kahirapan nga lang yung pag-akyat nila dito. Alam niyo naman yung daanan namin dito sa may harapan. Grabe, hindi namin nakalain ni Daddy Ron na magkakaroon kami ng ref pagkatapos ng limang buwan ng aming pagbubukod. At ang aming ref reveal, heto na nga. Ay, rago, kilig ng Mami J M. Sa mga nagtatanong at nagsasabi po na dapat inverter ang bilhin namin, huwag po kayong mag-alala at inverter po ito. Charcoal gray nga pala ang kulay nito at ang kinuha na nga namin ay yung two-door. Hindi na nga rin sila nagpatumpik-tumpik pa at ipinasok na nga rin yung ref dito sa loob ng bahay. Linoloko nga namin sila na meron nga kaming ref, wala naman kaming tubig. Ay, rago! Ang sabi nga ni Kuya, oo nga daw at napapanood nga niya kami. Pero bago talaga namin ito bilhin, pinag-isipan at pinag-usapan talaga namin ito ni Daddy Ron. Maituturing talaga namin itong malaking investment at ang sabi nga namin, hindi naman kami makakapagpagawa ng poso dahil nga maulan ng panahon. Buti na nga lang ay may nakaabang na talagang saksakan ng para sa refrigerator. Tapos natuwa pa kami dahil meron na rin itong kasamang free electric fan at tingnan nyo naman itong boss namin, chinecheck niya kung gumagana ba. Tapos ayan nga, kinuha na tayo ng litrato para sa proof or documentation. Buti na nga lang maaga silang nag-deliver dahil maya-maya lang pagkaalis nila bigla namang umulan at hindi na nga rin kami nakapagdamo. Tapos nung kinahaponan, nung hindi na nga mainit dito sa may harapan namin, ito naman yung inasikaso namin. Bali, kinuha namin yung pinambalot namin dito sa may aratiles o saresa at ito nga yung gagamitin namin para sa pambalot sa rambutan. Malaki at matibay na nga rin ito at tingin naman namin ni Daddy Ron ay kakayanin na talaga niya at sana naman wag naman sirain ng mga kambing. Ay, rugo. Sumabay na nga rin itong saresa o aratiles sa pamumunga ng aming mga tanim. Bali, dito nga namin ipapwesto yung rambutan dito sa may harapan kung saan namatay nga yung isang saresa o aratiles na itinanim namin. Kaya naman tinanggal na namin yung mga pinaglagyan at nilinis na rin sa ganun nga ay makapagsimula na kami. Naghanap nga muna pala si Daddy Ron ng stick na pwedeng pagtalian ng rambutan dahil nga natutumba siya. Nang malinis na nga ni Daddy Ron itong stick, sinimula na rin namin maghukay nang sa ganun nga ay mailagay na namin yung rambutan. Aba syempre, meron din kaming little helper dito. Maganda nga rin i-involve yung mga bata sa ganitong gawain nang sa ganun nga bata pa lang sila ay marunong na silang mag-alaga ng mga halaman. Bata pa lang din si Primo, sinasabihan na rin namin siya na hindi siya pwedeng basta-basta pumitas o kumuha ng mga bulaklak. Baka naglalakad o namamasyal lang kami, may nakita siyang isang magandang bulaklak Bigla na lang niyang pinitas. Ay, rugo, anak, baka mahal yun at ikaw na lang ang itatanim namin. Char! Malalim nga rin ang kailangan namin hukayin at sinabihan nga rin kami kung hanggang saan namin siya ibabaon, kaya naman ayan, napakalalim na at kulang pa rin. Ang sabi ko nga kay Primo, ishoot ko siya, tignan niyo naman at pumayag yung bata, tuwang-tuwa pa talaga. Pagkatapos nga ng unang shoot ko dyan sa kanya, pinaulit pa nga niya pero hindi ko na nga lang siya na i-video. Sige anak, ikaw na lang itanim namin nang sa ganun nga ay dumami ka. Char! Nung sakto na nga yung lalim ito, sinira na nga namin yung Wilkins nang sa ganun nga ay mailagay na namin itong rambutan. Yung mga ginagawa nga po pala namin dito ay sinusunod lang namin kung ano yung sinabi po ng pinagbilhan namin. Sa mga nagtatanong po pala, seven hundred pesos namin itong nabili at depende po yung presyo nila kung gaano na sila kalaki o katanda. Kumuha nga ng lupa si Daddy Ron sa may mini farm namin dahil mas mataba nga yung lupa doon at ito yung ginamit namin pantakip. Ang sabi nga nung nagbenta sa amin, kailangan namin bigyan ng stick nang sa ganun nga ay mag-fix ng nakatayo itong rambutan para kapag tumagal at tumanda siya, ganito nga yung pwestong kalalakihan niya. Tinali lang nga pala namin itong rambutan sa may stick at ang ginamit nga namin ay tali ng straw at hindi na nga namin masyadong hinigpitan nang sa ganun nga ay makahinga naman. Bali, iniisog nga pala namin siya palayo sa bahay at hindi nga namin tinuloy dun sa may dating pwesto dahil nga tinansya namin kapag lumaki ito, hindi na nga masyadong makakadaan yung tricycle dahil nga mababa lang yung puno at mga bunga nito. At the same time, kung sakaling magpagawa man kami ng terrace doon sa harapan ng bahay ay baka nga matamaan at sayang naman kung puputulin. Dinagdagan na nga rin pala ng isang stick ni Daddy Ron para nga safe na safe siya sa pagkakatayo at medyo malipis nga yung isa. Tapos yung dalawang tinanggal naming balot ay pinagdugtong nga namin nang sa ganun nga ay mas mahaba ito at mas maluwang yung pwesto niya. Nung matapos nga, tinali na namin yung dulo ng alambre nang sa ganun nga ay mas secure at hindi basta-basta mabukas. Diniligan na nga rin namin yung pagkatapos at ginabi na nga ang mga person at ito na nga ang kinalabasan ng ating rambutan. Excited na rin nga kaming makitang namumunga ito. Maraming salamat sa pagsama at samahan niyo pa kami sa marami pa naming i-share sa inyo. Have a nice daily!